So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang magbigay ng ilang mga tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko if ever na gusto ninyo yung mga videos na ina-upload ko para sa ating mga manonood, sa ating mga viewers na matagal nang nanonood ng video ko. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. And syempre, para naman doon sa mga baguhan at mga babago pa lamang na makakapanood ng aking mga videos, so mangyari na bigyan nyo ng panahon na bisitahin yung mga video na ginawa ko. Lahat ng yan is para sa inyo. Lahat ng yan is makakatulong sa inyong buhay pag-ibig upang maayos ito. Mga kamamay, so ngayon at ang magiging topic natin ngayong gabi is mga bagay na kailangan mong gawin upang mas isip-isipin ka pa ng isang lalaki. Okay, kung handa ka na, huwag na natin masyadong patagalin pa to. Ano nga ba ang mga tips na inihanda ko para sa inyo? So number 1 na bagay na kailangan mong gawin upang mas isipin ka pa ng isang lalaki. So number 1, huwag kang maghabol kung tama ka. Okay? So sa isang relasyon, hindi naman talaga maiiwasan na merong argumento, na merong pagtatalo, na merong awayan, di ba? So sa isang relasyon, normal po yan. Ang mahalaga dito kung paano nyo malulutas, masusolusyonan ang isang argumento, ang isang pag-aaway. Pero tatandaan nyo mga girls, ito yung tips ko, ano? Huwag po kayong hihingi, okay, ng paumanhin o wag po kayong maghahabol sa isang lalaki kung alam nyo nasa tama kayo. So tatandaan nyo yan. Kasi ang isang lalaki kapag ka nalaman niya na mali yung point niya, at the same thing, ikaw pa rin yung humihingi ng tawad, ikaw pa rin yung nagmamakaawa sa kanya, lalaki po ang ulo ng mga yan. May spoil po ang mga yan. Iisipin nila na kahit mali na sila, pinapaboran nyo pa rin. So which is mali. So ang gawin nyo dyan mga kamamay, mga girls, hayaan nyo silang mag-sorry. Hayaan nyo silang humingi ng paumanhin ng patawad kung alam nyo na wala kayong kasalanan pagdating sa inyong argumento. Ayoko na konsintihin ng isang lalaki sa mali niyang ginawa. Sa mali niyang ginagawa, ipakita ninyo na hindi unlimited ang inyong pangunawa. Diba? Hindi kasi matututo ang isang lalaki oras na pinaboran ninyo kahit alam niyong mali sila. Ang isang totoong nagmamahal, ang isang totoong babaeng nagmamalasakit sa isang lalaki. Okay? So hindi niyo sinusuportahan yung mga maling gawain nito. Kaya kung ako sa inyo, para isipin kayo ng isang lalaki, okay? Huwag kayong maghahabol kung alam niyong nasa tama kayo. At hayaan niyo na malaman niya ang pagkakamali niya base sa inyong trato sa kanila. Okay? So number 2, Tagalan mo ang pag-seen ng message niya. Effective to mga kamamay. So para isip-isipin ka ng isang lalaki, paminsan-minsan, tagalan mo rin ang pag-seen ng kanyang mga messages. Tagalan mo rin ang pagre-reply sa kanyang mga text, sa kanyang mga chats. So sa ganitong pagkakataon, mag-iisip na mag-iisip ang isang lalaki. Bakit kaya hindi siya nagchat-chat? Bakit kaya hindi niya sini-seen ang messages ko? Diba? So tataas. Tataas yung pag-iisip ng isang lalaki hanggang sa hindi ka na mawala sa kanyang isipan. And make sure mga kamamay, oras na mag-reply kayo, oras na mag-chat back kayo, oras na mag-send kayo ng message sa kanya ay handa niyo ang sarili ninyo sa napakaraming katanungan, sa napakaraming concern sa inyo. Kailangan meron kayong maayos na dahilan kung bakit matagal kayong mag-reply. Kailangan meron kayong maayos na pwedeng ipaliwanag sa kanya kung bakit ang tagal niyong mag-reply. Kasi ang dami niyang iisipin. Kasi mag-overthink yan eh. So yung pag-overthink niya sa inyo, yun yung time para isip-isipin kayo ng isang lalaki. And sabi ko nga, make sure na ready kayo sa paliwanag sa mga dahilan kung bakit nyo ginawa na hindi ka agad mag-reply, na hindi agad i-seen ang kanilang mga messages. Pero effective to mga kamamay. Huwag nyo kaagad i-seen ang kanilang mga messages, sigurado ako, ikot ang ulo nila sa pag-iisip sa inyo. Alright? So next, bigyan mo siya ng time tapos bigla kang mawala. Alright? Ito, napakaraming beses ko na itong ginawa. Isang linggo akong nag-chat na nag-chat, naging sweet, especially sa mga lalaki na bago pa lamang nanliligaw sa inyo, sa mga lalaki na feeling nyo may nararamdaman sa inyo at hindi kayo sigurado. Do these tips, talagang effective to mga kamamay para makita ninyo kung talagang mahal kayo ng isang lalaki at sigurado ako na talagang iisipin kayo ng isang lalaki maghapon magdamag. Bigyan nyo sila ng time tapos bigla kang mawala. Share ko lang to sa inyo mga kamamay, ano? Dati may niligawan akong babae. Effective to kahit sa lalaki. Effective din to kahit sa babae. May niligawan akong babae. So medyo binibigyan niya ako ng mixed emotion. Binibigyan niya ako ng mixed emotion para maguluhan ako kung mahal ba niya ako or hindi. So ang ginawa ko ganito, binigyan ko siya ng time tapos bigla akong nawala. Paano ko ginawa yan? Isang linggo akong naging sweet sa kanya. Isang linggo akong naging active sa kanya. Isang linggo akong nagparamdam, naging sweet sa kanya. Sa umaga may good morning, kumain ka na, huwag pababayaan ang sarili mo. Sa gabi ganyan din ako. So binigyan ko siya ng panahon sa madaling sabi. Minsan binibigyan ko pa siya ng pagkain, dinadala ko sila sa kanila. So isang linggo consistent yan mga kamamay. Sweet, okay, pagbibigay ng pagkain, pagbibigay ng blessings, okay. So lahat ng sweetness, lahat ng oras ko, binigay ko sa kanya 1 week yan, dire-diretso, walang paltos. Ang ginawa ko, 1 week din bigla akong hindi nagparamdam sa kanya.
Okay? Ni hi, ni hello, wala. So at that moment, ngayon, lagi naman ako itinetext ng babae. "Hello, kamusta ka? Bakit ka nagbago? Bakit nawala ka na kaagad? Ganyan, ganito, ganyan." So, doon ko nakita yung halaga ko sa isang lalaki, o sa isang babae. Nalaman ko na kailangan niya pala ako. Nalaman ko na gusto rin niya pala ako. Nalaman ko at na-feel ko yung pagka-miss niya sa akin. So mga girls, ganyan din ang gusto kong gawin niyo sa isang lalaki. Ganun din ang dapat mong gawin sa inyong mga partners para isip-isipin kayo. Bigla ka talaga niyang hahanapin. Bigla talagang magdidemand dyan ng oras mo kasi bigla mong pinutol yung presence mo. Bigla mong pinutol yung sweetness mo. Talagang maghahanap at maghahanap yan. Tatawag yan, magchat-chat, magte-text yan. Aabot pa sa punto na pupuntahan ka niya sa place mo. Pupuntahan ka niya sa lugar mo para lang alamin kung bakit bigla kang nawala. So at that moment of time, kung hindi niyo pa masyado kilala ang lalaki o ang babae, malalaman niyo talaga kung may puwang kayo sa puso nila. So ang gawin mo, bigyan mo ng time, tapos bigla kang mawala. Sigurado ako maghapon magdamag, iisipin ka ng isang lalaki. So last, huwag mong ipakita na miss na miss mo siya. Okay? Bilang isang babae, huwag mong iparamdam yan, huwag mong ipahalata yan na miss na miss mo siya. Kasi kahit hindi gustuhin ng isang lalaki, ibababa niya ang halaga mo sa kanyang sarili. Kasi alam niya eh. Alam niya na miss na miss mo siya. Alam niya na di ka niya dapat isipin. Kasi andyan ka lang eh. Kasi naghihintay ka lang ng time niya. Kasi naghihintay ka lang ng oras niya para mapansin ka niya. So wag mong sabihin yon, wag mong ipaalam na miss na miss mo siya. Para sa ganoon magkaroon siya ng takot sa kanyang sarili na ano ba yung mga bagay na ginagawa mo sa oras na hindi ka nagpaparamdam. Ano ba yung mga bagay na nangyayari sa iyo oras na hindi ka nagpaparamdam. Okay? So huwag mo rin ipakita talaga na namimiss mo siya para hindi lumaki ang ulo, para hindi ma-spoiled. Okay? Para ma-maintain pa rin yung takot ng isang lalaki na isipin ka. Kapag ka kasi hindi mo pinaramdam, hindi mo sinabi sa kanya na namimiss mo siya, well, wala siyang idea. So ikaw yung mamimiss niya, akakalain niya, iisipin niya na wala lang, na hindi mo siya na-miss, na hindi mo siya hinahanap-hanap. Sa paraang yan, mga kamamay, mag-iisip ang lalaki, iisipin ka niya, hindi ka niya maaalis o hindi ka maaalis sa isipan niya.
Kasi nga, wala kang sinasabi sa kanya. Wala kang security na ibinigay sa kanya na namimiss mo siya. Kaya ang lalaki, tataas ang presence mo sa kanya para isipin at isipin ka. So yun lang mga kamamay, sana kahit paano nakatulong ang video ito para mas isip-isipin pa kayo ng isang lalaki. For more video and tips tungkol sa love advices na pwedeng makatulong sa inyo, don't forget to click the subscribe button and notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share dito. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.